So, wala yung buntot mga kalods. Binabad ko sa suka, paminta at saka bawang. Ulo at saka gitna lang yung isisigang ko mga kalods. Lalagyan ko ng talbos at saka spinach. Tapos kalamansi lang yung pang-asim ko. Spinach mga kalods. Ayan, mga malalapad yung dahon. So, meron kami spinach na malalapad yung dahon. Ang talbos at saka spinach yung nilagay ko.